Kung kayo po ay nare-reject at nahihiwalayan, halos hindi mo alam kung papaano mo itutuloy yung buhay. Karamihan nga po dyan, hanggang sa ngayon ay talagang litong-lito kung ano po ang nararapat. Hindi mo na ngayon alam kung ano ang tama at halos hindi mo na alam kung ano ang mali. Naiintindihan ko po ang kalagayan nyo mga kapapong. Ito po ay nadadama natin. In fact, napakarami po dyan na halos ganito rin po ang nararamdaman. Kaya nga po once again, tayo po ay gumawa ng video dahil gusto kitang tulungan, kapapong. Gusto ko malagpasan mo ito at gusto ko maibalik natin ang dati. Kung hindi man natin maibalik ang ex mo, at least maibalik natin ang ating sarili. Pero today, ang objective natin is to win your ex back. At hindi lang po basta ma-win, yung talagang ma-miss ka niya at yung talagang manghinayang siya sa atin. Napakagandang pag-usapan ito at marami po tayong matututunan sa videong ito. Pero bago po yan, kung bago ko po kayong bisita dito po sa ating channel, wag na wag po nating kalimutang mag-subscribe. And syempre po, paki-like na rin po at paki-hit nyo na rin po yung notification bell dahil halos araw-araw naman po mga kapapong, tayo po ay nag-upload, nagbibigay po tayo ng tulong para makatulong tayo sa mga kaibigan po natin na naghahanap po ng solusyon tungkol sa problemang relasyon. Pero bago po yan, lagyan po muna natin ng patalastas. Ayun oh. Welcome back. Nice ko po muna sana mag-invite na paki-like, follow, pakidalaw naman po tayo sa ating PapongTV Facebook page mga utol. Ito lang po ang nag-iisa, only official po ng PapongTV kung saan pwede nyo po akong mahanap at pwede nyo po akong makita. Sa mga nais pong makausap ako sa isang one-on-one coaching mga utol, ay dito nyo lang po ako pwedeng ma-message, dito nyo lang po ako pwedeng mahanap, dito nyo lang po ako pwedeng makausap. Mag-ingat po tayo sa fake page at nangi-scam. Paano babalik ang ex mo na nagbe-beg sa'yo na talaga namang naintindihan na niya, na-validate na po niya yung feelings mo, ang pag-uusapan natin ngayong araw na to mga utol. Madalas pong narinig niyo po sa akin na hindi lang po feelings, hindi lang po basta mahal o nagki-care ang ex mo sa'yo, ay babalik na siya. Kailangan ma-inspire mo siya mga utol at ma-realize niya na hindi niya kayang dumiretso sa buhay nang wala ka. Make them excited. Make them realize that they want you, kapatid. Yan ang kailangan nating sundin at yan ang dapat na objective mo. Huwag nating kalimutan na tayo po bilang mga tao, pagka halimbawang hinahain sa atin, halimbawa po parang binubuffet ang isang bagay or tao, ito po ay hindi tayo na-challenge. Kadalasan nga dito, hindi natin agad nakikita ang halaga nito. We feel it's less valuable dahil nga po parang nasa atin na, hinaharap na sa atin. Boring, routine, hindi tayo na-challenge dito. Pero let's say for example, ito po ay nawala na, biglang inalis po at hindi na nga po available sa atin, hahanap-hanapin to ng kahit sino. Bigla po itong nagiging importante at kailangan natin. Ang ibig ko pong sabihin dito mga utol, na kung halimbawang kayo nga po ay humabol-habol na, ang dami niyo pong pagkakamali at sobra-sobra na nga po ang ibinintang at itinuro niya sa iyo kapatid, Na possibly sa kasalukuyan ay parang naiisip mo na wala ng pag-asa. Alisin mo pa rin ang sarili mo, lumayo ka pa rin, dumistance ka pa rin, manonotice niya ito kagad. At doon na po niya sisimulang isipin ang halaga natin. Binabanggit ko po ito mga kapapong dahil ito po ay nakadikit or connected nga po sa dalawa nating pag-uusapan. Ang dalawang ito ay dapat mong iwasan kung gusto mong mawin ang ex mo agad-agad. Bumalik siya na hindi na po siya aalis sa'yo at bumalik siya na talagang mamahalin ka ng 100%. Number 1, alisin mo ang pedestal approach. Ito pa mga utol ay nabanggit ko na rin sa mga previous vlogs natin. Pero kasi pag tayo po ay nadadump, tumitigas ang ulo natin. Lahat ito mga kapatid ay nakakalimutan natin dahil nakasanayan nga po natin na i-express natin ang nararamdaman natin sa ex natin. Pagka pedestal approach kasi at nakinig na naman po tayo sa nararamdaman natin ng ating sinunod mga utol, automatically magsisignal sa ex mo na siya ang sentro ng buhay mo. Dito pa naman po tayo nagpapanik at napakagaling natin ituloy-tuloy ito mga utol dahil akala natin ito po ang magpapabalik sa ex natin. Akala natin na the more na ine-express natin ang ating feelings habang kayo nga po ay nasa hiwalayan, halos lahat ipinapakita mo, nasasaktan ka, nahihirapan ka, akala natin dito niya tayo babalikan. Mali po ito, many times na sinasabi ko na nga po na hindi ito ang magiging solusyon or susi para bumalik ang ex mo sa'yo. Generally, kailangan po nating alisin ang approach na to. Dahil kailangan maramdaman ng ex mo na hindi siya sentro ng buhay mo mga utol. Dahil pagka ginawa mo yon, napakaraming negative thoughts na pwedeng pumasok nga po sa isip ng ex mo. Number 1 dyan ay pwede siyang matakot. Dahil una, pwede po niyang maramdaman or makita ito bilang obsession mga utol. Mararamdaman ng ex mo na gumagalaw ka na lang, nag-e-exist ka na lang dahil nga po sa kanya. Ito po ay complete turn off mga utol. Konektado kasi mga utol na kung gusto mo talagang ibalik ang ex mo, kailangan makita niya na kaya mo. Kailangan mapansin niya na kaya mong mamuhay kahit wala siya. Kaya mong kontrolin yung emotions mo completely kahit po wala siya. Kahit nga po kayo ay break, ay dumidiretso pa rin yung buhay mo. Kung halimbawang ilalagay mo siya or ipaparamdam mo na siya nga po ang parang center ng life natin mga utol, siya po ay unti-unting mawawala ng gana at unti-unti nga pong susuko. Dahil syempre isa sa mga hahanapin sa atin ay inner strength at kung paano mo i-handle yung pain or breakup. Pero kung makikita niya na kayo nga po ay dinudilubyo mga utol at nahihirapan, siguradong isasarado ng ex mo ang mga chances at options papunta sa kanya. Ikalawa mga utol, take the power back. Ito po ay madalas na rin po nating sinasabi. Dahil kung halimbawang makikita ng ex mo, siya po ay mas dominante sa atin, mas mataas. Kahit po may pagmamahal yan kapatid o namimiss ka niya, ay siguradong madidemoralize pa rin. Simpleng mawawalan po ng gana ang ex mo, ay syempre mararamdaman or papasok sa isip ng ex mo na problema or walang kwenta lang po ang kanyang babalikan. Kailangan makita po niya ang ating value at pagiging mas angat nga po sa kanya. Kaya take the power back. Kung paano mo kukunin ito mga utol ay tinuturo din po natin sa napakarami nating vlogs. Katulad nga po ng pag-pullback, katulad nga po ng pag-self-care. Lahat yan mga utol ay magiging example. Lahat po to ay magiging tool kung halimbawa gusto mong ibalik yung power papunta sa iyo mga utol. Pero sa ngayon, ang dapat mong i-priority ay huwag mong ilagay sa pedestal ang ex mo. Pangalawa, ibalik mo ang kapangyarihan mo mga utol. Kailangan maramdaman ng ex mo ang halaga mo at kailangan makita nga po niya na mas dominante ka sa kanya. Mas kaya mo yung breakup, mas kaya mong isurvive yung pain at mas kaya mong i-improve agad ang sarili mo. I-outgrow natin ang ex natin mga kapatid. Yan ang madalas kong sinasabi. In simple words, i-outgrow mo ang ex mo ngayon na ngayon na. Ang vlog na ito ay tulong kung halimbawang gusto mo nga dumistance muna, mag no contact sa ex mo mga utol, pwede siyang maging guide dahil ang dalawang ito plus yung mga binanggit kong mga ilan mga utol ay napaka-importante kung gusto mo talagang bumalik ang ex mo sa'yo. Yan po ang mga blueprint at yan po ang mga sekreto sa ilalim at sa loob nga po ng no contact. Pag na-establish mo na to, allow yourself mentally, emotionally, spirit at physically to heal. Ito po ay unti-unting magagawa po natin pagkahalimbawang nagawa mo na nga po mag-pull back sa ex mo at ma-establish ang dalawang bagay na to. Dahil kung ngayon mo siya iisipin, of course medyo malilito ka dahil nga po nasasaktan ka. You will find things so difficult dahil nga po you're in pain. Pero kung halimbawang mai-position mo na to mga utol, at least makikita mo yung development and at least gaganda yung pakiramdam mo dahil mayroon na pong direksyon kesa naman po yung parang saliw-saliwa tayo mga utol at hindi nga po natin alam kung saan po tayo pupunta at kung saan nga po tayo makakarating. Maraming maraming salamat po. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV. I hope na nakatulong po tayo sa karamihan. Suportahan at bantayan po natin ang ating pamilya. Stay safe po sa lahat. PapongTV.